Mga Ka benzoe T V. O yan, long time no see. Samahan nyo kami ngayon. Papunta kami ng Manila. So pansinin nyo, iba ngayon yung dala kong motor. Mamaya ikikwento ko sa inyo kung bakit. <laughs> Bakit eh, no? Pero siyempre, bago natin simulan tong rides natin na to, huwag nyo lang kalimutan mag-comment, mag-like, at mag-subscribe na rin kayo mga Ka benzoe T V sa aming YouTube channel. Tara, let's go na! Makulimlim, sana hindi kami abutan ng ulan kasi siyempre malayo-layo rin ang Manila. Eh, ngayon namin naisipan na bumiyahe kasi may importante kami pupuntahan. So, samahan nyo kami ngayon. Medyo matagal-tagal na rin kaming hindi, ano, hindi nakapag-video ng ganto. Kaya siyempre nakakamiss din. Kaya kahit Manila lang, okay na. Kumbaga, eh, i-vlog na namin to para lang magkasama-sama tayo. Dahil siyempre tagal-tagal na rin na panahon na hindi tayo nagkikita-kita. Ha?
Pinaiyak ng aso yung bata.
<laughs> Kawawa. O ayun, no? Sana ingatan kami ngayon kasi medyo makulimlim. Sana hindi kayo masyadong abutan ng bagyo. <laughs> Ewan ko kung may bagyo nga ngayon, hindi namin alam kasi kagabi talagang ulan ng ulan. So sana hindi umulan ngayon masyado. So ayan, nakita nyo, bago yung motor ko na dinadrive. Ang model nito ay X R M na motard. So kailangan natin magsipag uli ngayon dahil meron tayong bagong obligasyon na dapat bayaran. Although yung isang motor naman na Honda Wave, okay pa naman siya. Minsan ipapakita ko sa inyo kung ano yung nangyari doon. Kasi hindi ko na siya pina-register kasi ginagamit na lang namin siya pang, ayan, pamapamalengke, ganun. Nilagyan namin siya ng sidecar. So minsan bigyan ko kayo ng review about dito sa ano, sa motor na to, kung okay ba o ano, kung kung ano ba yung performance niya, kung kasing okay ba siya nung nauna, gano'n. Eh sa ngayon hindi pa naman namin to talaga totally na ilo-long ride ng sobrang layo. Although nung mga nakaraang buwan pa namin to binili, pero nasa four hundred ay four thousand na gano'n yung takbo niya, four thousand na mahigit, halos magpa five thousand na nga kasi ipinahiram ko to dun sa kapatid ko, siya yung pinag-drive ko ng pinag-drive nito dahil nung unang kuha namin to parang may naramdaman kaagad ako ng problema. So parang iniisip ko baka ako lang kasi nanibago lang ako dun sa Una kong ano, na Honda Wave, di ba? Kaya ginawa ko, pinagamit ko muna ng pinagamit. Hindi ko pa siya ganong talagang nagamit sa long ride. Although nakapag-rides naman kami sa ano, parting Bulacan. Nakarating na ba tayo ng Bulacan? Oo, nakarating na kami ng Bulacan. Gamit namin to. Pero yun nga, minsan ikikwento ko sa inyo kung ano talaga yung status nito. Although talagang bago to. Bago siya, talagang nakuha namin to sa ano, sa Desmark. Kuha namin. So update ko kayo, malalaman nyo kung okay ba o pati yung pag-i-install ng mga ano, ipapakita ko sa inyo yung pag-i-install ng ilaw, yung mga ganon, ganon. Basta ganon. Kasi sana namin mag-rides, uh, ito sana ano eh, itong before mag-November, yun ang sana balak namin na mag-rides para ano, malaman to kung okay ba sa ano to, sa talagang rides na malayo. Yun nga lang, hindi pa kami makapag-decide kung saan talaga. Kasi ito nga eh, di ba nag-uulan nga. Tsaka siyempre medyo marami ngayong mga nangyayaring mga ano eh, katulad ng lindol. Eh siyempre medyo nakikisimpatya rin tayo. Di ba parang nalulungkot din kami kasi siyempre may mga kamag-anak din tayo na mga naaapektuhan ng mga ganun, di ba? So parang yung yung rides na gusto mo na magsaya, parang hindi talaga pure na parang makakapagsaya ka dahil siyempre yung iba parang malungkot. So parang nadadala ka rin sa nangyayari. Kaya yung pure talaga na happiness ng pag-ride, hindi mo talaga masasabi na one hundred percent kasi ayun nga, di ba? Yung ibang mga kababayan natin medyo nakakaranas ng hirap ngayon. Pero siyempre, gano'n naman talaga tayo, di ba? May mabilis lang naman din tayo makabangon sa mga lahat ng mga nagiging problema. Mga ilang buwan, okay na tayo. Na tayo sa highway ng Cabuyao. So kita-kits na lang tayo maya-maya dun sa may parte ng Muntinlupa na. Kasi medyo magko-concentrate muna kami sa pagmamaneho ngayon. Kasi ayan na, maitim na yung ano, maitim na yung ulap. Tamang-tama, wala pa naman tayong dalang kahit ano, wala tayong payong, wala tayong ano, kahit ano. So asa lang talaga tayo sa silong.
Kaya sana matsyempo tayo kapag kayong medyo malakas na yung ulan. Andun tayo sa tiyempo na may masisilungan. Di pa kasi ako nakakabili ng bubong. Bala ko kasi bumili nung parang, eh, yung parang bubong na katulad dati nung ginamit. Para naman halimbawa mga ambon-ambon pa lang eh, pwede ka pang bumiyahe. Eh, dito pa lang kami ngayon sa Muntinlupa, sa munisipyo. Medyo inabot na kami ng ulan. Alas dose na ng tanghali, hindi pa kami kumakain kaya medyo gutom na talaga kami. Hindi pa kami umabot dun sa kakainan namin. Eh yun, ayaw naman namin sumugod sa ulan kasi wala naman kaming kapote. Saka hassle din kapag ka sumugod sa ulan. So antay na lang namin itong tumigil.
A few moments later.
Oo, ang taas na ng baha. Oh. Ayun, oh, tingnan nyo. Oh. Patay tayo nito. Mukhang dito pa tayo inabot ng ganito. Ayun, oh. Ayan, dito yan sa ano.
Natapos na kaya yan sa ano?
Baka.
Sana baka binayaran yung sa dami. Ano yun?
Yun nga eh.
No? Naisip ko,
Kaya nga, yun ang problema dyan.
baka mamaya puti ka na. Pag naligo naman ako, pauwi naman ang problema.
Pag malayo, no. Buti kung malapit, pwede ka na maligo eh.
Bigyan, eh, dalawang oras ang ano eh, biyahe pa uwi.
<laughs>
Malabon pa siya eh.
Ha?
Malabon.
<laughs> Kaya, layo. Grabe oh, pataas ng pataas na. Mamaya yan, yung iba dyan, di na makakadaan dyan.
Ah, balik na lang.
Ayun oh, grabe na baha dito. Bakit ako dito sa taas oh. Nako, patay kang bata ka. Mukhang tutukod tayo nito. Ah, walang tigil ang ulan oh. Ayan oh. Wow. O M G. Wow, mukhang aabutin pa yung pwesto natin. Tara, baba na tayo. Mukhang mali yung pinagtambayan natin ah. Wala. Ah, wala na. Natrap tayo. Ayan oh, matira matibay na lang ng mga motor. Ayan oh, kalahati na ng gulong halos lubog na. Di ko alam kung tutuloy pa kami dun sa biyahe namin ngayon.
Eh, dito mas maigi pa siguro, tulak na lang para hindi na pasukin ng tubig. Ayan, tama yan. Hindi na kayo matutuloy ng Manila nito. Ay, inaantay na lang namin ng konting bumaba. Kasi ayaw namin sumabay dahil
Passable na, passable.
yung iba, matatalsikan ka talaga. Tara, suot mo na yung helmet mo.
Tayo magagawa.
Hindi na kami tumuloy ng Manila. Papunta pa sana kami ng Manila, kaso lang alanganin na.
Lang, sige, right.
Babalik na lang kami. Yun, pwede na yan. Medyo dadahan-dahanin na lang natin. Sige, ingat ka rin ha.
Ingat, ingat.
Sige, thank you. Yahoo! This is it. Wow, wow, ang lalim nun. Patay, tumukod agad ako oh. One point agad. Ano ba naman yung nasuong natin? Rest back na lang tayo mga ka-Benzoe T V. Ang gagawin na lang namin, maghahanap na lang kami ng kakainan kasi ako sobrang gutom na namin. Ang tagal namin dun na ano, bago nakalabas. Wala pa halos kami talagang kain. Dahil nung umalis kami, nag, parang nagkape lang kami halos. Ah, tara, tara, tara. Nisip namin kung saan kami kakain. Magmamakdo sana kami, kaso lang, ang daming tao. Eh ngayon, umaambon na naman. Mukha talagang masama yung panahon. Eh, hindi na namin pinilit pumunta ng Manila. Eto, babalik na kami. At least kung mabasa man kami kahit konti, okay lang. Kaso kanina, paglusong ko kanina doon sa baha, ang lalim nung nalusungan namin, sumayad yung ilalim. Ah, dali tayo, gusto mo? Eto tayo. Pansiteria. Sabagay. Naghahanap kasi tayo. <laughs> Naghahanap kami ng mura kakainan eh. Yung alam namin na affordable lang namin na mabubusog na kami. Ayan, wala kaming makita. Mukhang mahaba-haba pa tong ano na to. Masamang panahon na to. Saan?
So, ayan, papunta tayo rito ng ano. So, ayan, naghahanap kami ng kakainan. Nasaan na ba yon? Oh. Jollibee na lang tayo. Dali, baba ka na. Saan ba tayo pa-parking? Saan ba parking dito? Maraming salamat. Minsan lang naman. Wala kaming ibang ano eh. Maisip na eh. Ito. Oh. Ah. Nabasa yung sapatos ko. Ayun, nandito kami ngayon sa Jollibee Muntinlupa. So ayun. Ito ang istorya ng unang rides namin. Hindi kami natuloy ng Manila. Ngayon, kakain na lang kami. Yan yung order namin. Burger steak, tapos kanin, okay na yan. So yun, salamat sa panonood. Uh, see you next vlog na lang. Maraming maraming salamat. Uh, please support us. Maraming maraming salamat. See you.
Salamat!
Yun, huwag niyo na lang kalimutan mag-comment, mag-like, at mag-subscribe na rin kayo. Bye. Bye-bye.